Meron na?
Oo. Wala si Biyong pumasok.
Sabi ko sa'yo, may pasok. Baka mali na naman yung, baka fake news naman yung nag-ano na yun. Minsan meron ganun. <clears throat> Good morning! Saging ang aming breakfast. Saging uli. Tatlong saging. At meron kaming, ano tawag sa inyo nito? Sa amin sa Tagalog, suman salia. Sa Bisaya, ano to eh? Pamahaw ta. Pamahaw sa Bisaya. <clears throat> Sa Ilocos eh, hindi ko alam kung ano. Ah, meron sila yung tupig. Nakakain ka ng tupig. Sarap yun eh.
Oo.
Ah, minsan may dala si Aling Josie, no?
Ko, ako nga may dala nung munta kami ng ano.
Ay, ikaw ba binigyan? Ay, ikaw ba?
Oo, lahat kami may dala. Yung kay Aling Jo nga nawala eh. Naiwan dun sa kinauupuan niya.
Ah, oo, nawala.
Diba? Naghahanap siya. Sabi, dami nakita ko ng plastic. Sabi ko, wala. Ito plastic ko. No, ang dami niyang binili nun eh.
Sayang. Sarap yung tupig. Doon ko lang nalaman sa, <clears throat> nung nandun ako sa Isabela.
Bini, nung pumunta kami sa ano, sa Manaoag.
Hmm, suman na kamuting ka iniihaw. Nung nandun ako sa Isabela, doon din ako nakakain ng ano, tapang usa. Maraming makakain sa Isabela ng mga mga rare sa Maynila. Pero minsan nakakita ako sa ano eh. Maglalakad tayo sa top, yung nag-iihaw ng tupig. Baka peke na yun, no?
Mm-mm.
Baka may halo.
Yun naman ano eh, iluluto mo naman sa, yung ano na iluluto mo naman yung sa ano, gata.
Green tea. Hmm. Kaya pala masarap, may gata.
Tapos, i, saka ka mag, saka iihaw.
Luto na yun, no? Parang biko na siya, tapos iihaw mo lang.
Mm.
Parang ano lang, iinit mo lang sa ihawan, no?
Kamuting kahoy yun na iihaw.
Hmm. Muting kahoy niya.
Ginagadgad yata ano yun eh. Kamuting kahoy, no? Tapos lala, luluto na, lalaga na, nagata, babalutin.
Hindi. Luluto sa gata yun. Unahin mo na yung gata sa ano, kawali, tsaka lalagyan ng asukal. Tapos ngayon, pag kumukulo na yung gata, saka mo ihuhulog yung kamuting kahoy.
Mm.
Hahaluin mo na nahaluin. Pag naluto na, aalis mo na yun, saka mo na ibabalot ngayon sa ano.
Parang iinit na lang sa ihaw.
Mm.
Marunong ka palang gumawa nun. Gumawa ka kaya. Gumawa ka kaya. Pag walang tamisan. Bibili kong kamuting kahoy. Thank you for watching. Usapan tupig. Napahaba.